So, yun lang mga pamangkin. 3 puzzle ngayon ang nagkabit natin. Okay. 3. Tatlong frame ang nalagay natin. Nalagyan. Meron pa akong tatlong gagawin. Bubuuin pa lang yung puzzle. What's up mga pamangkin? Kumusta kayong lahat? Sa mapagpalang araw po sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong pag-asa. So, dito tayo ngayon sa ating mini studio. Studio? Maglalagay tayo ngayon ng frame sa ating mga puzzle. So, ito yung una, yung pinakamaliit ko. Ang size nito ay 34 by 48 yata. Yan, ganun, ganun lang. Binili ko to kanina. So, yan. At itong maliliit na to, merong maliliit siya na lock dyan eh. Yan. Kaya ano ko lang, titikwas ko lang para mahugot ko yung, para mahugot natin yung pinaka-board niya at saka itong acrylic. Yan. Madali lang naman. Medyo less price ang ano, ito pag maliit. Kaysa doon sa mga size na 50 by 70. Ayan. Okay na. So, tanggalin na natin. Kasama na yung board niya. Ayan. So, siguro kalasin ko muna ulit ang tali. Oh, pwede na may, ay, kasya, pwede may short. Ito yung acrylic niya. Meron pa ulit sticker. Siyempre, tanggalin natin yan. Tanggal sticker muna tayo.
So, ito, itatransfer na natin muna. Gagawin ko, dito ko muna yan sa plywood. Sakto. Ang size nito ay 34 by 48. So, yan. Kailangan natin idasik ng mabuti. Tapos, Ito natin lagyan ng acrylic. Parang fiber. Tapos, babaliktad siya natin ngayon dito. So, ito yung taas. Ang mangyayari niyan ay ayan. Sure ball sa mga ano, sa mga lock. Hindi sumabit. Sumabit dito sa baba. Yun. Okay na. Pantay ba? Tingnan nyo, pantay ba? Okay na. Diba? Walang ano, walang dumi-dumi. Kita niyo? Okay, diba? Lalak ko na. Lalak ko na to, ha. Okay na. Ah. Picture. So, check ko lang. Ako titingin. Ayos. Ganda. Ah. Diba maganda? Kita ka sa camera yata ni Albert ba? Picture, picture muna. So, okay na yung isa. Iyakin ang babalik yung tali at saka yung padlock. Ah. One down. Kailangan ding mahigpit ito eh. Yan. Ayos na. Nakaisa na naman tayo. Perfect frame na naman. Tapos babalik ko na yung tali niya. Napakaganda, ano po.
Okay, ginawa. Yun na. Nakasabit na sa wall. Alas. Yun. Yun na. Sabit na sa wall. Ah. Yan. Okay. Ganda. Try muna. So, ayan. Okay na yung isang puzzle natin. So, ayun. Ito na yung padalawa naman na ipiprame natin. Ang size nito ay 50 by 70. Kaya ano, medyo natabunan ako. Malaki to eh. Same nung una, yung may tiger. 50 by 70. Ito naman, ilalagay natin dito yung kulay medyo brown ba yan? Yan ang panlagay dito. Ito ay ano eh, portrait naman daw, portrait siya. Tanggal muna ulit. Medyo matibay ito kasi malaki. Medyo maganda. So, ano lang. So, ayun, same procedure lang. After matanggal na ng sticker, punas-punas lang natin, lilinisin natin. Ito yung palilinisin kasi ito yung itataob ko dun sa ano eh. Dun sa pinaka, tawag dito. Yung puzzle. Oh. Tama ulit. May punas dito. Tapos ito na yung puzzle. Kunin ko lang. So, ayan. Ito ay medyo dark. 1,000 to. Ayun, no? May tapos. Yes! Buong buo. Mukhang kailangan punasan na. Punasan natin ng konti.
Inalikabok na.
Ganda din.
Ha?
Ganda.
Okay na to, no?
Mm.
Ha?
Ganda siya. Matutuwa ang libre.
Okay.
Ang request niyang bulaklak.
Alin ba yung pinunasan ko ito? Ito rin kasi yung pinunasan ko kasi yung itatao ko. Kasi siya yung magiging linis, oh. Yan. Kaganda na naman. Hindi naman lugi sa ano eh. Sa effort talaga. So, anong nangyari? Ito yung taas. Frame natin. Pag ganito. Yan. Taas. Ito. Pag ganito yan. Yan.
Ganda.
Baliktad lang natin. Okay. Di sumala.
Tapos, ito. Yun. Pasok na. So, tingnan ko lang ang likod. Tama. Ayan. Oh. Portrait ito. Okay ba? Ayos. Two down.
Laki na.
So, pwede ko nang i-lock na.
Ang ganda niyan. Maganda siya. Bumagay yung ano niya sa frame.
Mga ganyan na kasi
Kasi kakulay niya.
very dark. Lock na.
Shout out mo kung para kanino yan.
Ayan, ito ay para sa ano? Para sa aming nanay, sa inay. Panlagay sa kwarto niya. Kasi mahilig yun sa bulaklak eh.
Special request.
Hmm?
Special request, bulaklak.
Ano na?
Ako, request, bulaklak.
Ang request nun ay bulaklak. Pang display sa kwarto niya. Tama-tama ito. Sa kwarto niya. Ayan. Okay. Meron pa. Dalawa. Oh yeah. Done. Portrait. Ganda.
Hindi ka nakita.
Okay lang. Ah. Maganda. Oh. Ayos. Okay. Tali. Tali tayo, tali. Two down. Oh. Ayos. Pangalawa. Okay na. Pangatlo na ulit ang gagawin natin. Oh. Diba? After magtanggal ng sticker, punas ulit tayo. Ayan.
Kung ito yung glass, mabigat.
Pa, oh.
Mas mabigat. Tapos,
Ayun, may puti-puti.
mas delikado.
Nasa likod oh, puti-puti. Kita mo? Sa likod ko dito yung sa
Pupunasan ko naman ulit yan bago ko ilagay. Whoop! Yeah. So ito na yung favorite ng lahat. Ito na yung pinakamakulay. Ayan.
ganda. Ang ganda-ganda.
Okay. Okay. Favorite. Kasi maganda sa mata talaga ito eh.
Ano kasi siya? Ano nga yun? Anong, ano nga yun?
Ano?
Bulaklak?
Succulent.
Succulent. Ano, puti-puti. Ang dami. Sa likod siguro yun.
Sa likod.
And the viewers.
Hmm?
That's it.
Oh. Yeah.
Spoons.
Easy.
Super.
Ganda na ito.
Ganda. Ano yun? Two?
So, ang taas ay ito.
Mm-mm.
Okay. Ganito.
Okay. Sumikip yata. Ang taas ay ito. Okay. Let's get started. Hindi masyado mabigat. Stand the door. Swak agad. Uy, magandang pangitain. Uy. Swak agad.
Huh.
Swak agad. Pinagbigyan sa maganda. Ay, may ano pala to eh.
<laughs> Hindi ko sana sasabihin sa'yo. Nakita ko sa... Meron palang pattern yun, A, B, C, D.
May pattern pala to.
<laughs> Sasabihin ko sana eh, yung susunod na gagawin natin, titingnan ko kung <laughs> tapos eh, sasabihin, oh. <laughs>
Galing naman.
Napansin mo din. Talagang
Ito lang ba? Yung isa wala, no? Ito lang.
wala. Wala, yan lang.
Alam ko na <laughs> sunod ang diskarte namin gagawin.
No cheating, no cheating.
Joke lang. Wala. Wala to. Talagang pinag-isipan to.
Pero sabi ko, oh, A, B, C, D? Ibig sabihin, I mean, ibig sabihin yung kumpol na yun, hahanapin mo lang yun. At least yun, di ba? Mas madali siya sanang i-combine. Kasi, kung i-per letter mo, ano.
Pero challenge to. Meron sigurong ganon, merong wala.
Ang talas ng...
Ito lang. Pero ito lang ano.
Oo, ang talas ng mata mo. Akala ko ako lang nakakita. Hindi ko nga sana sasabihin sa'yo para titingnan ko yung susunod na puzzle. Kung ganun din. Kasi kung ganun din. Kunwari mabilis ako.
May diskarte. Kunwari mabilis ka. Oy! Balak mo akong dayain.
<laughs>
Pwes, hindi ka magtatagumpay.
<laughs> Ang talas ng mata. Sana hindi niya makita. Sana hindi
<laughs> Ganun.
makita din. Kaya ako'y tingin-tingin eh.
Mapag-observe din man ako. Nagulat ako, mayroon palang ano.
Late na, buo na.
Pero hindi mo mahalata <laughs> kasi nasa likod. Makikita mo ba yun?
Nga ano.
Okay, check.
Wow!
Tama.
Ang ganda-ganda niya.
Dapat ganito na lang lahat. <laughs> Hindi, maganda rin yung ano, yung ocean, yung may mga ano.
Oh. Yung ano, yung...
Oh, ito na. Ang ganda, no? Grabe. Favorite na to. Sando.
Ang ganda niya.
Oh, lock na.
Ano na?
Okay. Ganda nito santo talaga.
No?
The best tong isang to. Lock na, lock.
Succulent.
Dapat ganun pala yung makukulay.
Mm.
May pattern. <laughs> Nabuo na sana nakita, no?
Buo na.
Pala nagdadasal ka na sana hindi ko makita.
Sabi ko sana hindi niya makita para yung susunod na puzzle kapag may ganun, ititrick ko siya.
<laughs> Sabi ko, puro letter A itong kabilang to. Pero ano rin, medyo hindi pa rin yun yung ano yun. Tulong din yun pero hindi siya ano.
Hindi, ano pa rin. Kumbaga, i-group mo lang yung per ano.
Oo. Pero hindi pa rin siya yung madali. Yun, lock na. Okay. Tali. Tapos na tayo. Tatlong frame na ating nailagay ngayon. Magbubuo na ulit ng puzzle. Kasi meron pa akong tatlo dyan eh.
Okay. Oh, done. So, yun lang mga pamangkin. 3 puzzle ngayon ang nagkabit natin. Okay. 3, tatlong frame ang nalagay natin. Nalagyan. Meron pa akong tatlong gagawin. Bubuuin pa lang yung puzzle. Tapos, meron na din naman akong frame. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat. Bye!